Na kapag natalo sa contest, tuloy sa lakaran ng ninyo ay banggitin ang inaasam-asam na kampiyon natin atin. Naranasan mo na ba galit sa'yo mga hurado? Pagtapak mo ng stage, score mo patas ay burado. Naranasan mo na ba di mo tanggap na talo ka? Di pa nagsisimula ang contest, may nanalo na. Di mo alam sa susunod kung sasali ka ulit. Tanging dalay papunta, walang pamasahe pa uwi. Makas ka makasi di ka binigyan ni Erpat, di ka pinayagan lumahok kasi galit si Erpat. Wala kang ibang karami kundi ang gawang tula. Feeling mo pangarap mo mawawala parang bula. Kasi tanaw at kalabo na
Dapat, chorus.
Tinatawag ko pagsubok na pinapipinta ng paglalarawan ang buhay na
Aming kayamanan.
Tinuring na propesyon sa loob ng aming kultura
Na hindi mahalaga ang kayamanan at postura.
Ang buhay natin napipinta ng paglalarawan ng mundo. Ito ang aming kayamanan, tinuring na propesyon sa loob ng aming kultura na hindi mahalaga ang Hindi hinahamak at inaalipusta, wala raw pera na hawak at wala rin pagpusta. Sabi ko ano ngayon, wala kang pakialam, sira yata ang ulo mo o baka baliw pa lang. Ang turing sa amin ay Bisaya dahil sa pananamit. Marami sa amin di na kaya dahil sa pananakit. Basta amin lalo pa na sumusuko dahil yung daan nila parang lupa na gumuguho. Pinilit nilang sumuko.